Magandang umaga, class. Sa umagang ito ay may panibago tayong aaralin at bago iyan, nais ko munang pulutin ninyo ang mga basura at ayusin ninyo ang inyong mga upuan sa ilalim ng inyong inuupuan ngayon. Tapos na ba? Bago natin simulan ang ating panibagong talakayan, tinatawagan ko si Ginoong Ridula upang pangunahan ang panalangin sa klaseng ito. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, Ginoong Ridula. Ngayon, magsiupo na ang lahat. At bago iyan, nais ko munang itala kung may liban ba sa klase ko ngayon. Kapag tinawag ko ang inyong pangalan, sabihin nyo lang na narito po, sir. <clears throat> Binibining Ablong, Binibining Amistoso, Binibining Abistado, magaling dahil walang lumiban sa klase ko ngayon. At para sa pagbabalik-aral, tinatawagan ko si Binibining Incabo upang ibigay kung ano nga ba ang tinalakay sa nakaraang pagkikita natin. Magaling dahil ang tinalakay natin ay tungkol sa ekolek. Ano nga ba ang ekolek? Ginoong Misa? Tama, ang ekolek ay ito yung mga salita na nagmula sa ating tahanan. At merong mga halimbawa nito. Binibining Abistado, pakitaas ang tama. Ito yung mga kalagmitang ginagamit ng mga bata. Ito yung mamshi, mga o ano pa mang mga katawagan na kanilang tinatawag sa kanilang mga magulang. At para sa ating dagdag kaalaman sa klaseng ito, ay inaanyayahan ko ang lahat na makinig sa aking inihandang video para maragdagan pa ang kaalaman na matutunan nyo sa klase ko ito. At para sa mga umupo sa hulihan, nais ko na pumunta dito sa harapan para makinig at para maayos ninyong mapapakinggan ang mga salita o mga kataga na ginagamit sa video.
H2O, H2O.
Makinig.
Hello, ma'am, sir. Do you want some food?
Ah, sige, one lang.
Your Wilkins, Nature's Spring or Tupperware. Sa'yo na din ba?
That Tupperware. Can I only that one?
Sure. Are you feeling gutom na? I got some chichirya here. What do you want?
Oh, no, no. I'm allergic to junk food. I'm vegan.
Do you like nuts? Meron ako here for free na lang. How much ang bayad?
Makinig.
For the bayad, scan my QR code na lang. Sheesh!
Mga suki, bili na kayo dito. Presyong Divisoria, mura na, quality pa.
Magkano ito? Tinda mo ah.
100 lang po isa, sir.
Ang mahal nito. Kinta na lang.
85 na lang po, lugi ako, sir.
Ako nga, lingkod naman. Yung bayad.
Salamat po. Ay, wait pala ng piso.
Ayun. So para sa katanungan ay ano-ano ang napansin ninyo sa video na inyong pinanood? Yes, Binibining Basi? Tama. So sa tingin ninyo, ano kaya ang ating bagong tatalakayin sa umagang ito? Yes? Walang idea? Okay. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang pidgin. So bago natin tatalakayin ang pidgin ay nais kong magtawag ng mga mag-aaral upang magbigay ng isang halimbawa patungkol sa pidgin o base sa naintindihan ninyo sa inyong pinanood na video. Ginoong Ridola, magbigay ng isang halimbawa. Binibining Incabo, maraming salamat. Ginoong Misa, maraming salamat. So ngayon, dako na tayo sa ating talakayan. So ano nga ba ang pidgin? Pakibasa, Binibining Pantonyal.
Maraming salamat. So, ang pidgin ay ito ay isa sa mga variety ng wika na walang formal na instruktura. Ito ay binansagang nobody native language ng mga dayuhan. Ngunit, hindi man ito formal ay sinusubukan pa rin ng dalawang tao na mag-usap kahit hindi nila ito naintindihan ang kanilang ginagamit na lingwahe. Ngunit hindi pa rin nila marahil na hindi sila nagkaintindihan, ngunit sinusubukan pa rin nila ang kanilang pagkomunikasyon o upang mas maintindihan pa ng bawat isa. So bago niyan ay may isang kwento akong inihanda sa inyo. Ito yung kwento ng dalawang magkaibigan. At nais ko na makinig sa kwentong ito at bigyang pansin ang gabay na tanong na aking inihanda. Nais ko na basahin ni Binibining Deklaro ang gabay na tanong. Maraming salamat, Binibini. Ang mga gabay na tanong ay, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Saang lugar nagmula si Maria? Saan naman nagmula si Marco? Ano ang relasyon ng dalawa? Kung ikaw si Marco, gagawin mo rin ba ang lahat upang magkaintindihan kayo ng kausap mo o hayaan mo na lang siyang hindi ka niya maintindihan? So ang kwentong ito ay tungkol sa magkaibigan. Isang araw, may magkaibigan na nagmula sa iba't ibang bansa. Si Maria ay nagmula sa Chinese at si Marco naman ay nagmula sa China. Ngunit si Marco ay laking Pilipinas dahil ang kaniyang mga magulang ay taga rito. Kung kaya't ay bihasa na siya sa paggamit ng ating sariling wika. Pagkalipas ng ilang araw, ay si Maria ay nais niyang magbakasyon sa Pilipinas. At nais rin niyang makita si Marco dahil sa social media lamang sila nito nagkakamustahan o nag-uusap. Isang araw habang namasyal ang magkaibigan, ay hindi gaanong naintindihan ni Marco ang sinasalita ni Maria. At ganun din si Maria. Hindi rin niya gaanong naintindihan si Marco. Ngunit ay sila pa rin ay sinubukan pa rin nilang magkausap kahit hindi nila naintindihan ang isa't isa. Ngunit si Marco ay gumawa siya ng paraan upang maintindihan siya ni Maria at tuloy-tuloy ang kanilang pag-uusap. At dahil doon ay nag-aral ang dalawa ng iba't ibang lingwahe upang sa ganon ay kung may kamag-anak man silang nasa ibang bansa ay mas madali nila itong maintindihan dahil may alam na silang mga iba't ibang lingwahe. Naintindihan na ba ang kwento? So ngayon, dako na tayo sa gabay na katanungan. Sino nga ba sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Binibining Pantonyal? Magaling, ang mga tauhan sa kwento ay si Marco at si Maria. Saang lugar nagmula si Maria? Binibini? Yeah, magaling. Nagmula siya sa China. Saan naman nagmula si Marco? Yeah, tama, nagmula siya sa ating sariling bansa na Pilipinas. Ano ang relasyon ng dalawa? O wag kayong magsabay sumagot. Itaas lamang ang kamay. Binibining Incabo. Tama, sila ay magkaibigan, hindi magkajowa, class. Hindi sila magkajowa, kundi magkaibigan. Kung ikaw si Marco, gagawin mo rin ba ang lahat upang maintindihan kayo ng kausap mo? O hayaan mo lang siyang hindi kanya maintindihan? So, kung kayo si Marco, hayaan niyo bang hindi kayo magkaintindihan habang nag-usap kayo? Binibini? Tama! Kung ako si Marco, ay dapat gumawa tayo ng paraan upang maintindihan tayo ng ating kausap. Upang sa ganun ay maganda ang tuloy-tuloy na ating pag-uusap. So ngayon, may inihanda ako dito na mga pangungusap na halimbawa ng pidgin. So nais ko na basahin ni Binibining Abistado ang mga halimbawa ng pidgin.
Maraming salamat, Binibining Abispado. Ang mga halimbawa ng pidgin ay ang mga ito. Ako kita ganda babae. Kayo bili alak sa akin. Ako tinda damit maganda. Suki, ikaw bili akin, ako bigay discount. Ikaw aral para ikaw kuha ikaw aral para ikaw kuha taas grado. So ito yung mga halimbawa ng pidgin na ayon sa kahulugan ng pidgin ay walang formal na instruktura. So ngayon, may inihanda ako. Naintindihan lang ba ang halimbawa ng pidgin? Nais ko na, Ginoo, naintindihan lang ba? Maraming salamat. So ngayon, may inihanda akong mga pangungusap na nais ko na gawin ninyo itong pidgin. Pakibasa ang panuto, Ginoo. Maraming salamat. Ang panuto sa gawain ito ay gawing pidgin ang mga pangungusap sa iba't iba. Ay gawing pidgin ang mga pangungusap sa ibaba. 5 minuto lamang ang ibinigay ko para sa pagsagot nito. Una, nakakakita ako ng magandang babae. Kayo na ang bumili ng alak para sa akin. Ang panindang damit ay maganda. Suki, bumili ka na ng paninda ko. Bibigyan kita ng discount. Mag-aral ka ng mabuti upang mataas ang inyong marka. So ang gagawin ninyo, class, ay gagawin ninyong pidgin ang pangungusap na ito. Dahil ang pangungusap na ito ay isang formal. So gagawin ninyo ng isang pidgin. Magsisimula na ang 5 minuto. 3 minuto. Oo, sa papel nyo lang ilagay.
2 minuto. Okay, dahil tapos na ang 5 minuto na aking ibinigay, Binibining Basi, pakikolekta ng mga sagot nila at pakibigay sa akin. Okay, maraming salamat. So ngayon class, nais ko na pagpapangkatin ko kayo sa tatlong pangkat. Magbilang, magsimula doon sa hulihan. Okay, maraming salamat. So, dito, isang pangkat, pangalawang pangkat, pangatlong pangkat. May inihanda akong papel dito. Pakilagay ang inyong mga pangalan. Okay. So, para bago iyan, nais ko munang bigyan ninyong pansin ang criteria sa pagpapangkat-pangkat. Ang criteria ay kasanayan sa pagsasalita, 15 puntos. Kaangkupan sa paggamit ng pidgin, 15 puntos. Pagkakaisa o teamwork, dapat may pagkakaisa kayo sa pagsasadula dito. Tama po ang narinig ninyo. Magkakaroon po tayo ng role play kagaya ng pinanood ninyong video kanina. At ito ay 5 puntos, kabuuan nito 35 puntos. So ang gagawin ninyo class sa pagpapangkat-pangkat ay magkakaroon kayo ng pagsasadula, kung saan ay magsasadula kayo ng isang sitwasyon na ginagamitan ng pidgin. Naintindihan lang ba? Okay, dahil naintindihan lang ay sa pagsasadula ay may 5 minuto lamang kayo para sa inyong pagsasadula sa harapan. Okay? Magaling? Magsimula na kayong mag-ensayo. Okay, tapos na ang lahat. So, nais ko na ibigay ninyo ang mga pangalan para sa ating pagsasadula sa harap. So, ang unang mabubunot ay siyang mauunang magsasadula sa harapan. Pangkat dalawa.
Okay, may 5 minuto lamang kayo para sa pagsasadula. Magaling! Ngayon, pangkat tatlo. O bago yan, bigyan muna natin ng palakpak ang pangkat dalawa. Okay, pangkat tatlo. Magaling! Bigyan ng palakpak. Ngayon, ang panghuling pangkat ay ang pangkat una. Magaling! Maraming salamat. So ngayon, tunay nga naintindihan ninyo ang tungkol sa pidgin dahil sa isinigawan niyong pagsasadula ay nabibigyan ninyo ng kahulugan o nadadagdagan ang mga halimbawa ninyo patungkol sa pidgin. So bago iyan, nais ko munang ibigay ang inyong nakuhang marka sa pagsasadula. Ang pangkat una, pangkat dalawa, yung unang nagtanghal, ay ang kasanayan sa pagsasalita. Nakakuha kayo ng 13 puntos, 13 puntos, at ang kaangkupan sa paggamit ng pidgin ay 14 na puntos, at ang pagkakaisa o teamwork ay nakakuha kayo ng perfect score. So nakakakuha kayo ng 32 puntos. Palakpakan. At ang pangkatatlo ay ang nakakuha kayo ng 14 na puntos at 14 na puntos rin sa paggamit ng pidgin. At sa teamwork o pagkakaisa ay nakakakuha kayo ng perfect score. At ang kabuuan nito ay, magkano nga ba? 33 puntos. O, bigyan natin ng palakpakan ang bawat isa. Ang panghuling pangkat ay nakakuha ng 15 puntos dahil napakaganda ng kanilang pagsasadula sa harapan. Kaangkupan sa paggamit ng pidgin dahil may iba ay hindi gaanong naisasalita ito na maayos sa harapan, ay nakakuha pa rin kayo ng 14 na puntos at ang pagkakaisa o teamwork ay nakakuha kayo ng perfect score. So ang kabuuan nito ay nakakakuha kayo ng 34 na puntos. Palakpakan ang bawat isa.
So ngayon, dito nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa pidgin. So nais ko na para sa inyong takdang aralin, nais ko na magsaliksik kayo patungkol sa unang naging pidgin bago ito naging Creole. So, ang inyong pananaliksik ay tungkol sa Creole at ano nga ba ang Creole o at ano nga ba o ano-ano nga ba ang halimbawa ng Creole. Naintindihan lang ba, class? Magaling. So dito nagtatapos ang ating talakayan. Nais ko na magsitayo ang lahat para sa panalangin. Binibining Abistado, pangunahan ang pangwakas na panalangin. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat. Magaling class, dahil ngayon tapos na. Nais ko na magsiuwian na kayo. Maraming salamat. Bye-bye.